Yan guys, ipapasyal ko kayo dito sa kapaligiran namin. Tingnan niyo mga puno dito. Yung mga puno, wala nang mga dahon. Ganito pala dito pag buwan ng, ano ba ngayon? March. Ano ba ngayon guys? March, di ba? Yan, ito yung kapaligiran natin. Yan guys, oh. Yan ang paligid natin dito. Akyat pa nga tayo doon. Nagkakaroon na siya ng ano. Guys, medyo nagkakaroon na siya ng ano, suloy. Yung mga puno. Nagkakaroon na siya ng kaunting suloy. Parang ganda dito mag-picnic. Ano guys, no? Yun niya. Feel ko lang. Para maganda dito mag-picnic. Ay, may tao sa loob. Guys, ari ko. Ay! <laughs> Video ako dito. Ay. So, abangan natin guys yung pagkakaroon nila ng yun guys, oh. Medyo nagkakasibol-sibol na siya. Ayan, tingnan natin. Tingnan, lapitan natin guys. Medyo nagkakasibol-sibol na yung mga puno. Yung mga dahon. Wala talagang dahon pala. Parang ito na yung sinasabing tagsibol. Ano guys? Yan. Ito talaga yung ano na talaga yung talaga nakatira tayo sa kabundukan. Ito yung paligid namin guys. Oh. Nakita nyo na ang kapaligiran dito. <laughs> Guys. <laughs> Ay. Paligid. Ayan yung kabundukan.
Wala talaga. Siguro madami ditong kabutay kapag nagtatag-ulan. Kaso hindi pa ako nakaka-timing yung tag-ulan talaga dito eh. Ewan ko kung may tag-ulan din eh. Guys, oh. Wala talagang dahon pa. Pero nga, tagsibol na, na ano na yung iba oh. Tingnan guys oh. Yan. Nagkakamera na siya kaunti-unti. Ayan. Diba nakikita nyo no? Yan. Nagkakamera na siya kaunti-kaunti. Malapit na magtagsibol. Daming panggatong dito. Ayan oh, mama. Mangunguha tayo ng panggatong dito. Mga tuyo na. <laughs> Dito pala maraming panggatong. Madala nga sa Mindoro, mga aray. Mga punong aray. Ayan. <laughs> Sa amin, hirap na hirap sa panggatong. Aray, dini pala. Maraming mga puno. Kaya pala gustong gusto kong mag-video kasi ang daming ang ano dito. Ang daming panggatong. At dito nga kami guys natutulog ng tiyo. Diyan sa kulay pulang yan. Yan. And dito at alas 5 na ngayon guys. Pero maliwanag pa rin. Alas 5 na ngayon. Ah, hindi. Alas 6 na pala. Anong oras na ito? Alas 6:20 in the afternoon. Tingnan. Kabundukan talaga ho, are. Wala tayong kalabas-labas. Ang tiyo nga pala, nasa, alam nyo na, nasa opisina na. Sa mga oras na ito, ay nasa opisina na. Nagtatagsibol na guys. Unti-unti na nagkakaroon ng ano eh. Tingnan. Ayan o. Ayan o. Medyo nagkakaroon na yung mga ano ng, yung mga dulo. May mga sibol-sibol na yung dulo. Yan. Yan yung babang yan. Yan yung, diyan kami nagtatrabaho yung company. Gusto ko palagi guys nagbibideo kasi ano, hindi lang tayo nagbibideo dito kundi remembrance din. Kumbaga, pag wala na tayo, mamimiss natin itong mga lugar na to. Laki ng puno. Ano kaya ari? Balite. Guys, oh. Anong puno ari? Parang malabaliti eh. <laughs> Kasi wala namang dahon.
Wala namang dahon. Babalik na tayo. Babalik na tayo, guys. <laughs> Babalik na tayo. Taran! And parang natapos na yung snow. Ano na talaga? Summer na. But still cold in the morning. Ito guys, oh. Ayan, oh, nagkakaroon na ng mga ano, nagkakasuloy na kaunti-kaunti. <laughs> Tcharan! Annyeonghaseyo, yorobun! Nagkakasulay ng kaunti-kaunti ang mga ano. Maganda yan kapag yung dati nga, nung dumating ako dito, may mga kulay yung mga dahon. Ayan o. Baka sa susunod na buwan, mayroon na yung mga suloy. Green-green na sila. Ayan. Pero sa ibang lugar, ano na eh, spring na spring na. So, yun guys. So, balik na tayo. <laughs> Ang kabundukan dito sa, ewan ko kung anong lugar ito guys. Hindi ko rin masabi kung anong lugar to. <laughs> Ayun, hindi ko rin masabi kung anong lugar to. Tcharan! And guys, samahan nyo magluto tayo ng ano, gusto ko inihaw. Mag-ihaw tayo kahit wala, kayo lang ang kasama ko guys. Kasi alam niyo na ang tiyo nasa kusina. Yan. Yan, nagkakaroon na siya ng medyo ano, nagkakasuloy na yung iba. Nagkakasuloy na yung iba. Kita nyo na yung paligid dito. Siguro maraming kabuti dito pag tag-ulan. Tagkulog. Ewan ko nakulog dito guys. Hindi pa ako naka-experience na nakulog dito. Hindi pa ako naka-experience na nakulog. <laughs> Aba, ang mga mingming. Ayun. Aba, may sinisipat-sipat ang mga mingming, oh. Mining! Ining, ining, ining! Mingming! Ay, Mingming! Morning! Anong tinitingnan nyo dyan? Ming! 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 Ay, ayaw, di mamansin, di na mamansin. Orangey!
Ay, maganda! Maganda! Aba, anong ginagawa niyo dyan? Ha, maganda! <laughs> Ayun si maganda! Bumaba ka din eh! Baba! Lalait, mag-iihaw tayo. Parne! Bumaba kayo dyan sa bubong. Eh, hindi kayo makaaabot ng tiyo dyan. <laughs> Maganda! Bumaba kayo dyan. Ko, inaantok pa si Maganda eh, oh. Maganda, dyan kayo nag-aanuhan sa bubong. Kaya gagalit ang tiyo sa inyo eh. Kalampagan, kalampagan sa bubong. Kalampagan, kalampagan ang mga ito sa bubong. Aray ko. Ngayon guys, mag-ano tayo, mag-iihaw. I like, ano, seafoods grill. Mag-ano tayo, may seafood, may ano tayo dito, may isda. May isda lang pala meron tayo. <laughs> Guys. Ang kabundukan, ayan. Makikita niyo na ang kabundukan. At ito nga ang babang ito, dyan tayo nagtatrabaho sa babang yan. Yan yung mga sementong hinahaplasan natin nung nakaraan. 10 minutes na guys, hindi na ito ma-upload. <laughs> So, ayan. So, sa YouTube na natin ito ilalagay kasi 10 minutes na. Bye guys! Thank you for watching. So, 6 o'clock, 6:30. Alright, 안녕하세요 여러분. 감사합니다. Bye.